Ilan lamang sa ating mga prioridad na proyekto ay ang 8 bilyong piso na Panguil Bay Bridge na magkokonekta sa Tangub, Misamis Occidental at Tubod dito sa Lanao del Norte. Dagdag po rito, nakapaglabas na tayo ng halos 2 bilyong piso para sa implementasyon ng Iligan City Coastal Bypass Road na naglalayong maibsan ang trapiko sa syudad. Nariyan din ang expansion, rehabilitation at development ng mga paliparan sa Ozamiz, Camiguin, Lumbia, Bukidnon at Laguindingan. Ang mga proyektong ito ay naglalayong mapabilis ang daloy ng ekonomiya at oportunidad para sa mga mamamayan ng Region 10. Atin din binibigyan ng karampatang pansin ang pagpapalago ng agrikultura. Kaya naman po, nagbubuhos na po ang NIA, ang National Irrigation Administration, ng mga proyekto pang-irigasyon. Sa Lanao del Norte, prioridad nating matapos ang dalawang solar pump irrigation project sa bayan ng Salvador at Sapad, kung saan halos 30 milyong piso ang nabigay na parang na pondo para dito sa proyektong ito.